Anak!
Mami,
Oh, bakit? What's wrong?
ang tagal po kasi ni Daddy, Mami eh. Sabi niya po may bibilhin lang daw po siya sa coffee shop. Pero hanggang ngayon, wala pa rin. Tsaka hindi niya rin po sinasagot yung tawag ko.
Anak, I'm sure he's okay. Bakit may kailangan ka ba sa kanya?
Wala naman po. Kinakabahan lang po talaga ako pag hindi po tayo magkakasama. Parang something bad will happen again eh.
Anak, nasa coffee shop lang yung daddy mo. Magkakasama-sama na rin tayo, kaya everything will be fine. Ganito, punta na lang ako dun sa coffee shop para maiuwi ko na ang daddy mo at hindi ka na mag-alala, okay?
Oh, Mami, thank you po.
Okay. Sige anak ha, una na ako. Text mo ko if you need anything. And ako rin, tawagan kita pag nahanap ko na daddy mo.
Opo, Mami. Okay po. Opo.
Anong gusto mong pag-usapan? Di ba nasabi ko na lahat? Kaya sa korte na tayo magharap-harap.
Alam ko kasi kung anong ginagawa mo eh. Ginugulo mo si Christy. Hirap na hirap na nga siya sa sitwasyon, pero ginagamit mo yung anak mo para makuha mo yung gusto mo. Ang problema kasi dito, patay na patay ka pa rin sa kanya. Alam mo naman na hindi siya mapupunta sa'yo, di ba? Talo ka na eh. Kahit anong gawin mo, ako pipiliin niya. Kasi ako yung mahal niya, kaya pwede ba tigilan mo na si Christy?
Hindi ako titigil. Dahil may anak kaming dalawa. Sa akin si Jeremy at sa akin si Christy. Alam mo, hindi mo lang matanggap eh.
Na nagmahalan kami noon. At nagkaroon kami ng anak. Kaya kating-kati ka na ilayo mo sila sa akin dahil may ugnayan kami dalawa at si Jeremy. Alam mo, kahit saan kayo magpunta, kahit magpakalayo-layo kayo, mahahanap ko kayo at hindi mapuputol yung koneksyon namin ni Christy. Di ba nabawi ko siya sa'yo noon? Pwes kayang-kaya ko siyang bawiin sa'yo ulit.
Baliw ka na talaga. Yan ba yung pinagmamalaki mo? Na ama ka ni Jeremy? Ang dali niyan. May legal adoption naman eh. Pag lahat kami ng pamilya ko nasa Amerika na, gagawin ko ang lahat para mapunta sa akin ang apelyido ng bata. Kahit anong gawin mo, kakalimutan ka niya. Kakalimutan ka nila ni Christy. Buburahin kita sa buhay nila.
Hindi ko sila susuko sa'yo! Magkakamatay muna tayo dalawa!
Sige! Pagbibigyan kita, hayop ka!
Papatayin kita ngayon para matapos ang problema ko.
Sige! Sige, tuluyan mo ako. Pakita mo sa kanilang lahat na kriminal ka. Na ako ang karapat-dapat para kay Christy. Ako rin ang karapat-dapat sa anak mo kasi kriminal ka, hayop ka. Sige!
Leon, Leon, pwede ba? Bitawan mo siya, Leon! Bitawan mo si Jordan! Leon! Bitawan mo siya! Ano ba? Ano ba? Papatayin mo ba si Jordan? Ha?